Meron ka bang nararamdaman sa iyong tumbong o kaya baka naman meron dugo lumalabas sa pagdumi mo? Baka meron kang almoranas or hemorrhoids kung tawagin. Pag-usapan muna natin ang hemorrhoids or almoranas. Ano nga ba ito? Ang almoranas ay mga namamagang uh, blood vessel sa ating lower rectum. Yung dugtungan nito sa baba malapit sa anus or tumbong. Dito po sa picture makikita nyo ang rectum, tapos bumababa ito sa anal canal at lalabas po ang dumi natin dito sa anus pag tayo ay nagbabawas. Dalawang klase ang dalawang klase ang hemorrhoids. Yung internal hemorrhoids, nasa level siya ng anal canal. Yung external hemorrhoids naman, nasa baba siya ng anal canal. So ngayon naman, dumako naman tayo sa iba-ibang grade or severity ng hemorrhoids, lalo na yung internal hemorrhoids. So meron siyang normal, rectum, and anal canal. Tapos makikita nyo yung iba-ibang grade, one, two, three, and four. Ang grade one hemorrhoids, ito yung pinakamaliit. Pwede siyang mag-bleed o hindi. Ito yung hindi lumalabas sa may anus or tumbong ng pasyente. Pero ito, eh, maaari makapa ng doktor pagka sinalat niya ng daliri niya. Of course, syempre, naka-gloves, no? Yung grade two naman, uh, lumalawit siya sa tumbong, pero pumapa-, lumalabas siya pagka dumumi ang pasyente, pero pagka tapos dumumi, pumapasok naman to ng kusa. Yung grade three naman, nakalabas siya, pero kailangan ipasok ng doktor o ng pas-, ng pasyente yung almoranas. Tapos yung grade four naman, ito na yung nakalabas na lagi. Hindi na siya pumapasok kahit itulak ng pasyente o maski ng doktor. Ito karaniwan yung mga inooperahan. Pag-usapan naman natin ang mga karaniwang simptomas ng isang taong may sintomas ng isang taong may hemorrhoids or almoranas. Unang-una, rectal bleeding. Pwedeng may blood sa pagdumi ng pasyente. Karaniwan ito ay bright red, yung matingkad na pagkapula. Iba kasi yung, uh, black naman, melena yon. Ito, yung bright red, ang tawag dyan ay hematochezia. Pero ingat lang po ah, hindi lahat ng hematochezia or dumudumi ng bright red sa stool ay galing sa almoranas. Kasi maraming ibang cause pa ito, kagaya ng colorectal cancer na kailangan masuri ng doktor. Mahirap ito hulaan na lang basta-basta.
Pwede rin makaramdam ng anal pain or sakit sa tumbong. Karaniwan ito dun sa mga, uh, grade four or yung ayaw nang bumalik. Very uncomfortable ito. Pwede rin sila magkaroon ng pangangate sa may tumbong. Tapos pamumuno sa may tumbong din. Tapos sa underwear, merong soiling or merong, uh, tumatagas na dumi sa underwear. Tapos may nakakapang laman ang pasyente na merong almoranas. Tsaka mahirap linisin ito pagkadumi kasi nga merong natitirang dumi pa din. Kaya kailangan punasan maigi ng pasyente. Ano naman ang mga karaniwang dahilan kaya nagkakaroon ng almoranas ang isang tao? Unang-una, yung mga matagal nakaupo, lalo na sa trabaho, yung mga nakatutok sa computer. Pangalawa naman, yung mga hirap dumumi. O kaya may mga pasyenteng or taong matagal mag-toilet. Natatagalan sila dahil matigas ang dumi nila, hindi kaagad makalabas. O kaya naman, kakapanood ng TikTok o YouTube, kaya natatagalan sila sa toilet. Yung pagbubuntis naman din, naiipit kasi yung mga veins sa lower abdomen. Kaya nagsuswell ito. Unang-unang naapektuhan yung mga hemorrhoidal veins. Panghuli naman yung obesity or overweight. Common cause din ito ng almoranas. At habang nagkakaedad din ng pasyente, mas lumalabas itong karamdaman na ito. Paano naman na-examine ng doktor kung merong almoranas ang isang pasyente? Merong examination, ang tawag doon ay rectal exam. Ang rectal, ang rectal exam, ang doktor ay nagsusuot ng gloves at nilalagyan po ng pampadulas or lubricant ang kanyang hintuturo at pinapasok po sa tumbong ng pasyente. Ang pasyente po ay nakahiga, side lying, nakabaluktot ang tuhod, at dahan-dahan pinapasok po ang hintuturo ng doktor. Hindi naman po masakit ito. Mabilis lang po ito. One minute or less lang po ito ginagawa. Pero kung merong bleeding na lumalabas sa tumbong ng pasyente, sinisigurado po ito ng doktor para ma-sure natin kung ito ba ay almoranas or something else. So dito po, nire-recommend ng doktor na gawin ang colonoscopy. Ang colonoscopy ay may instrument parang hose, may ilaw, may camera, nakakonect po ito sa T V monitor at unti-unti pong pinapasok sa tumbong para ma-check ang kahabaan ng large intestine or colon.
Meron din namang isang mas simpleng test at mas mura, ito yung sigmoidoscopy. Yung sigmoidoscopy, mas maiksi lang siya. sixty centimeters or less po yung haba ng instrument na pinapasok. At saka mas mura din. Kasi ang colonoscopy, pinapatulog pa yung pasyente. Yung sigmoidoscopy, hindi naman siya kailangan patulugin. Sigmoidoscopy, mga fifteen minutes lang po ito tumatagal. Ang colonoscopy, mga thirty minutes to one hour po ito naman tumatagal. Pwede po ninyong panoorin yung link dito sa taas ng video, yung colonoscopy video ko po, para mas maintindihan po nyo siya lalo. Ang isang pasyenteng merong almoranas, maganda po mag high fiber diet. Yung mga gulay, prutas, para mas maganda mag-function po ang bituka natin at mas madali po silang makadumi. Tapos pwede rin naman pong gawin yung hot sitz bath. Yung hot sitz bath, umuupo po sa isa po sa isang uh, batya or merong nabibili nito sa online eh. Na lalagyan nyo ng mainit na tubig tapos babantuan nyo. Siyempre, baka mamaya malapnusan kayo. So para uh, mag-relax, mabawasan yung pamamaga ng almoranas. Paano naman po ginagamot ang almoranas? Kung grade one hemorrhoids, yung maliliit lang po, usually pwede namang hindi galawin to. Pero kung may konting discomfort, pwedeng uminom ng paracetamol. Iwas na lang sa maanghang, matabang pagkain. Ito ay according sa American College of Gastroenterology. Yung mga grade two or three naman, uh, binibigyan dito ng mga gamot. Yung mga diosmin, hesperidin, meron din mga suppositories na nire-recommend ang doktor. Pero hindi ko na po i-discuss po ito dahil ayoko po kasi mag, ano tayo, uh, self-medication. Kasi delikado po ang self-medication. Baka mamaya, mali naman po yung gamot na inyong iniinom. Yung mga grade three naman o grade four, lalo na yung mga malakas mag-bleed o kaya pabalik-balik ang bleeding at masakit na po yung kanilang tumbong, ito po ay karaniwan inooperahan. Ang operasyon ng tawag rito ay, tawag rito ay, siya nga pala, paki-like, subscribe, and share na rin po ninyo sa inyong mga kamag-anak. Subscribe and share na rin po ninyo sa inyong mga kamag-anak o kaibigan, baka makatulong po.